Hello?
No, si Tamayo to. Tumawag ako sa'yo dyan dahil ah, pinasosona sa amin ni General yung lugar mo eh.
Bakit nagkaganon?
Hindi, may nagchuchu kay General eh. Ruben Romero daw ang pangalan. Taguan daw ng mga hoodlums at saka mga subversibo yung lugar mo.
Alam mong hindi totoo yan, Kapitan. Kontrolado ko itong teritoryo ko. Bakit kayo naniniwala kay Ruben? Sa sampung sinabi noon, labing isa ang mali.
Si General ang kausap niya, hindi kami. Pero kami magsosona.
Kung magsusona kayo, huwag kang magdadala ng mga tao mong may daga sa dibdib. Yung madaling kumalabit ng gatilyo, dahil parang kinukuryente ang bayag sa nerbiyos.
Baka naman magmukhang moro-moro lang tayo niyan.
E ano pa nga bang gagawin natin? Di ganun na nga yon. Dahil sa general nyo. Puro strelya nga ang balikat. Pero ang laman naman ng utak ay pinaghalong lahar at abo ng bulkang pinatubo. Sige, bahala ka na.
Sige.